Maraming realization sa buhay ng kapuso aktres na si Kylie Padilla dahil kahit pagod at minsan nakakaramdam ng kahinaan, patuloy na pinalalakas siya ng kanyang mga anak. Alam naman natin na mag-isang tinatahak ni Kylie Padilla ang pagiging isang single mom kasama ang kanyang anak na nagbibigay sa kanya ng lakas araw-araw para lumaban. Kilala natin siya bilang isang matapang at kayang labanan ang hamon ng buhay. Napatunayan na natin yan sa mga nagdaang problema na kinaharap ni Kylie Padilla sa kanyang buhay pag-ibig at sa kanilang buhay pamilya. Marami man ang dumating na problema sa kanyang buhay, patuloy siyang nakatayo dahil alam niya na hindi siya mag-isang lumalaban para sa kanyang mga anak dahil marami pa rin ang nagmamahal sa kanila. Kaya naman madalas magbahagi ang aktres na si Kylie Padilla ng mga bonding moments ng kanyang mga anak. Katunayan niyan, masaya na siya ngayon kasama sina Alas at Axl. Madalas niyang ilabas sa iba't ibang lugar ang anak niya para makagawa ng mga mabubuting memories habang mga bata pa ito ngayon. Sa latest stories ni Kylie, muli niyang iginala ang mga anak matapos ang mahabang panahon na pagiging busy niya dahil sunod-sunod ang mga proyekto na kanyang ginagawa. Masaya naman ang netizens dahil muli nating nakikita ang mga ngiti ni Kylie at lalong hinangaan siya ng lahat, lalo na ang mga single mom na kagaya niya na matapang na lumalaban sa hamon ng buhay at mag-isang itinataguyod ang mga anak. Narito panoorin natin ang mga ilang videos kung saan masaya ang mag-iina sa kanilang mga naging vacation trip nitong mga nakaraang araw.